Kay Ma'am Bacha, salamat po. Hindi mo pa rin pinababayaan si Samuel hanggang ngayon.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two thousand, one, two, three, four, five, six, seventy, eighty, four pesos. Wait lang, Ate Jane, ah. Bakit ano? Bakit tunog ng tunog to? Ayan.
Mm.
Hello, te. Parang malala yata yung mata ni Samuel.
Mm, mapula siya ngayon kasi, oo, pinicturan ko, isinend ko yan sa doktor, pati yung, yung sa ulo niya, nana.
Ay, tinawag mo na. Ano daw yun? Pinicture mo pati ba yung isang bukol na tumubo?
Oo, yun, nana daw po yun na namumu, na nag, umuusog. Tawag dito yung sa tumor, nagkakatas daw po kasi nana siya. Pini-, tinawag ko yan sa kanila kahapon. Ngayon, binigyan siya ng reseta ng antibiotic para maihi niya yung nana.
Yung sa mata niya. Kasi tingnan mo ate, oh.
Ano daw po? Yan, binigyan kami nun, yung sa antibacteria, kasi baka daw na may infection. Dahil nga sa tagal niyang nakapikit.
Ah.
Sa pagpikit niya daw po yan kasi nga hindi nga siya dumidilat.
Kasi itong kabila niyang mata, oh.
Mm-mm, para matanggal yung dumi, sabi sa akin ng doktor.
Sabi, kawawa naman si Samuel.
Buti may online kami, kaya nakita siya sa video call.
Tapos binigyan na siya ng mga kakailanganin yung ano, gamot.
Mm, oo, niresetahan kami.
Buti may mga pambili ka pa, Jane.
Ayun, nakaano ko sa kapatid ko, <laughs> nakadiskarte akong pambili ng antibiotic niya kasi ang liit lang niya, napakaliit lang, four hundred fifty na seven days.
Ah, nanghiram ka lang sa kapatid mo.
Oo, nang pang ano, para lang mapatakan yung mata niya.
Wait lang, Ate Jane, ah. Bakit ano? Bakit tunog ng tunog to?
Nagka-diferensya kasi yung battery. Ngayon, sinasaksak na lang namin siya para hindi siya mamatay.
Eh, paano pag nag-brown out?
Magmamano-mano kami ng ambubag. Ambubag na lang daw po muna kasi wala pang machine na ipapalit. Pagtiyagaan daw muna namin, wag lang daw tatanggalin sa saksakan.
Kaya nga, eh, eh pag ano nga, pag nag-brown out, di ba?
Ambubag lang, mano-mano lang po muna ang gagawin sa amin.
Napakahirap naman nun. Sana wag na lang mag-brown out.
Ayun nga po, inaano ko, wag sanang mag-brown out.
Kasi tunog siya ng tunog, oh. Kumusta nga pala yung oxygen ni ano, naka, ano ka na, nakabili ka?
Mm-mm. Mm. May dalawa kami diyang stock. Nakabili kami ng oxygen.
Buti naman. Pero yung ano, anong pagbabago kay Samuel?
Tulog lang talaga.
Hindi talaga siya nadilat.
Nakapikit. Hindi na talaga siya dumidilat. Ganyan lang siya. Kaya sabi ng doktor kaya daw yan namumula dahil nga hindi, hindi na siya dumidilat.
Naawa ko sa mata niya, Ate Jane. Kasi tinan mo, oh.
Sobrang pula na po talaga.
Pero yung sa ulo niya, kumusta na? Patingin nga ako, be.
Natuyo na siya.
Siguro dahil sa antibiotic na iniinom, grabe.
Mm, ayan, natuyo na siya. Tuyo na siya. Ngayon may gamot din na pinapapahid.
Ano ba daw yung lumabas na bukol na yan?
Nana daw po yan na nag-stock.
Ganyan kalaki?
Mm, malambot yan. Malambot po yan. Nana siya kasi nga dun sa
Pag nililinisan, no, dahan-dahanin na lang siguro.
oo, cotton buds lang, pahid-pahiran lang ng gamot para matuyo.
May ointment na...
Meron naman po.
Grabe, di ang mahal din ng ointment.
Oo, yung maliit na ganun. Pumimpis na nga siya eh.
Oo. Sana, Ate Jane, no, talagang mag... Ayan.
Mm, humihikab.
Ayan, humihikab. Normal sa kanya yan, yung parang anong yan, yung tunog na ganyan.
Parang halak. Mm, ganyan. Sabi naman ng doktor, parang halak lang daw po yan.
Ayan, Ate Jane, pumunta ako sa'yo dito. Yung hiling mo na kahit papano sana ay sa mga pang-oxygen niya at sa, sa mga ginagamit ni Samuel, may mga nagpaabot sa'yo ng tulong, Ate Jane. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two thousand, one, two, three, four, five, six, seventy, eighty, four pesos. Nagkakahalaga yan, Ate Jane, ng twenty-two thousand six hundred eighty-three pesos, Ate Jane.
Maraming maraming salamat po sa muling tumulong kay Samuel sa mga pangangailangan ni Samuel. Malaking bagay po ito. Gagamitin ko po talaga ito sa mga kailangan niya. Sa mga followers ni Ma'am Bacha, salamat sa inyo na kahit papano po eh, hindi nyo pinababayaan si Samuel na bigyan ng tulong kahit paulit-ulit. Maraming maraming po salamat sa inyo. At kay Ma'am Bacha, salamat po. Hindi mo pa rin pinababayaan si Samuel hanggang ngayon. Salamat po sa inyo.
Ayan, Ate Jane, banggitin ko lang po yung mga nagpaabot ng tulong, no? two thousand seventy-two point nine five pesos ay si Ma'am Marilu Sangrones, five hundred Ray Bajada, five thousand from Mariposa Bella, two thousand ten point five seven from Ma'am Alice Baluyot Kiambao, five thousand from Shirley Del Mundo, one thousand Ma'am Jomari and Elvis Junior, Ma- Makasaol from Bohol, O F W from Saudi, five hundred Kuya Popoy, five hundred Ma'am Abigail Manalansan Mateo, three hundred Mylene Malaram Cristino from China, five hundred Raycon ng Bataan, one thousand from Len Javier from Villamor, Pasay City, three hundred Ma'am Mace, four thousand from Ate Charlotte and Kuya Kyle.
Muli po, nagpapasalamat po ulit ako sa mga taong tumulong kay Samuel, sa kahit di ko po kayo kilala, hindi nyo pa rin po pinababayaan si Samuel na tulungan. Ah, salamat po sa inyo at God bless po.
Ayan mga kababayan, sana po ay ma-share niyo po ulit ang video ni Kuya Samuel, no, para mas marami pa pong makatulong sa kanyang pangangailangan. At bahala na po ang Panginoon na magbalik sa inyo.